Arogante ay naglalarawan ng pusong hindi nakaugnay sa kababaang loob at pagmamahal ng Diyos sa atin, mga mahal kong kapatid. Ang mga mata na may kayabangan <clears throat> ay nagiging sanhi ng pag-aakalang ang isang tao ay higit sa iba. Yung ganitong pag-uugali, no, mga mahal kong kapatid, ay nagiging hadlang sa relasyon at pagkakaunawaan sa kapwa. Madalas, walang uh, malasakit sa damdamin at kalagayan ng iba. Nagiging sanhi rin ito, mga mahal kong kapatid, kadalasan ng hidwaan at hindi pagkakaintindihan. Ang kayabangan, pagiging arogante o hambog ay nagdadala ng pagkawasak minsan, mga mahal kong kapatid, no? Ang mga taong nagmamalaki ay kadalasang nahuhulog sa kanilang sariling kapahamakan dahil hindi nagugustuhan ng Diyos ang ganitong saloobin at pag-uugali. Sa Kawikaan chapter sixteen verse eighteen, ang kayabangan ay nauuna sa pagkawasak at ang mataas na espiritu ay nauuna sa pagbagsak. Napakaganda ng talata, no, mga mahal kong kapatid. Sinasabi dito ang panganib ng kayabangan na tiyak na ang nagiging resulta ay ang pagkawasak. Ang mga mata na may kayabangan ay isang seryosong babala mula sa Diyos, no, mga mahal kong kapatid, na dapat tayong maging mapagpakumbaba at magkaroon ng malasakit sa ating kapwa. Ang pagkilala sa ating sariling kahinaan at ang pagpapahalaga sa iba ay mahalaga sa ating Diyos, higit lalo na sa ating pananampalataya. Amen, mga mahal kong kapatid. Dadako po tayo, no, sa ating pangalawang, pangalawang punto, dila na nagsisinungaling. <clears throat> Kaya sa English, lying tongue. Tumutukoy naman ito, no, mga mahal kong kapatid, sa pagsasalita ng mga kasinungalingan, panlilinlang, mga, o mga salitang hindi totoo. Ang ganitong uri ng pagsasalita ay hindi lamang nagdudulot ng pinsala sa mga tao, kundi mag-, nagiging sanhi rin ng uh, pagkasira ng tiwala at relasyon natin sa kapwa. Ang isang dila na nagsisinungaling ay naglalarawan ng puso na hindi tapat at hindi ito kinalulugdan ng ating Diyos. Dapat nating malaman, mga mahal kong kapatid, no, ang kahalagahan ng katotohanan. Ang pagsasalita ng katotohanan ay isa sa mga pangunahing prinsipyo na dapat isabuhay natin, mga mahal kong kapatid, no?
Kasi mga mahal kong kapatid, ang dilang sinungaling ay kadalasang nakakapinsala o nakakasira ng relasyon. Either sa pamilya, asawa, kapatid, o kaibigan. Nagdudulot ito ng hidwaan at hindi pagkakaintindihan. Tandaan natin, no, mga mahal kong kapatid, na once na ang trust ay nasira, mahirap nang ibalik, na nagiging dahilan ng pagkasira ng isang relasyon. Alam ko, relate ang bawat isa sa atin, no, mga mahal kong kapatid. Hindi natutuwa ang Diyos, no, mga, mga mahal kong kapatid, sa mga taong sinungaling. Kung tayo ay, kung tayo man ay nagsisinungaling, hindi yan kinalulugdan ng ating mahal na Diyos. Sa Kawikaan chapter twelve verse twenty-two, ang mga labi na nagsisinungaling ay kinamumuhian ng Panginoon. Ngunit ang mga taong tapat ay kanyang kinalulugdan. See, mga kapatid, no? Kinapupuotan ng Diyos ang mga sinungaling at ang kanyang pagpapahalaga sa katapatan. Sa madaling salita, no, mga mahal kong kapatid, ang dila na nagsisinungaling ay isang seryosong babala na dapat tayong maging tapat, maging maingat sa ating mga salita o pananalita, pati na sa ating kilos. Amen, mga mahal kong kapatid. Sa ikatlo po, mga kamay na ginagamit sa karahasan sa mga walang sala. Hands that shed innocent blood. Tumutukoy naman ito, no, mga mahal kong kapatid, sa gumagawa ng karahasan o pagpatay sa mga tao na walang kasalanan. Ito ay isang seryosong paglabag sa utos ng Diyos at sa, at sa prinsipyo na nagpapahalaga sa buhay ng isang tao, mga mahal kong kapatid. Ang pagpatay sa mga walang sala ay isang pagkakamali na nagdudulot ng malalim na sugat sa puso ng ating Diyos. Ang halaga ng buhay ng bawat tao na nilikha sa larawan ng Diyos. Ang bawat buhay ay may halaga at layunin. At ang pagpatay sa mga walang sala ay isang paglapastangan sa kanyang nilikha. Hindi ko po alam kung anong verse, no? Pero alam ko sa Genesis po yun eh. Ang salitang walang sala, ibig sabihin, ito yung mga tao na hindi nagkasala at hindi nararapat na mapahamak. Mapabata man yan, mga mahal kong kapatid, matanda o mga taong walang kakayahang ipagtanggol ang kanilang sarili.
Sa Exodus chapter twenty verse thirteen, mga mahal kong kapatid, sinabi doon, huwag kang papatay. Diba? Huwag kang papatay. Ito ay isang utos, no, mga mahal kong kapatid. Malinaw na utos, malinaw na nagbabawal sa pagpatay. Ito ay isang utos mula sa Diyos. Ang mga kamay na nagsasagawa ng karahasan sa mga walang sala ay isang seryosong babala na dapat tayong mapagmalasakit sa ating kapwa.
Love you, love.
Ang pagkilala sa halaga ng buhay ng isang tao ay napakahalaga sa ating pananampalataya.
Tulog na.
Napakahalaga, napakahalaga sa